Yes, hello mga chong! Welcome po ulit sa Bidbid episode namin ni Kuya Edito. So ngayong araw, magpo-focus kami ni Kuya Edito sa panguhuli ng bidbid. Para may pang Shanghai kami bukas sa birthday niya. <laughs> So batiin nyo naman si Kuya Edito na happy birthday ha sa comment section. So abangan nyo ang aming mga huli! Okay, Rain or Shine edition <laughs> ni Master Edito. Sumabit kami sa lambat nila. Sumabit na sa lambat, sumabit pa sa basura. Doble-doble. Hihi, ang ulam namin, itlog na maalat. Ayan na. Ayun, si Ogie oh. Nakadali na kaya yan? Hmm?
Hoy! Ano?
<laughs> Wala na ba? Ah, <laughs> di pa natalon. Meron. <laughs> Ano na?
Tumalo na, oh.
Tumatalon na. Makakalumpia ba kami sa birthday ni Kuya Edito? <laughs> Ito na. Ito na ang kasagutan kung makakalumpia kami. Ah. Oh. Ah, dalawa tayo. Dalawa tayo.
Dahan-dahan lang.
Teka, teka, teka. Mamaya na to.
Dahan-dahan mo lang yan.
Ah, wala na.
Tanggal.
Oo. Sayang.
Nakarinig ng tutok. Tamo? Yan ko. Maliit. Agay ka.
Ayun na.
Alpas na?
Tanggal.
Sayang ah. Yan. Welcome to Bidbid. Bidbid Paradise. Yan, dami namin dito. Mahigit siguro 30 kami dito, 30 bangka.
Mukhang bidbid na.
<laughs> Mambibidbid. Makikijoin tayo sa kanila, sa pambibidbid nila. Dito lang, sa malapit oh. Salpukan lang daw. Dami pang parating oh.
Ayun oh, kain na.
Ah, tanigi. Tanigi ko dito sa harapan natin.
Ha?
Tanigi malaki. Nakita ata sa camera yon. Halo, halo to, halo. Dito lang oh, dito lang. <laughs> Tanigi.
Ang malalaki na bidbid oh.
Meron, meron.
Oh, ayun oh. Malalaki na hinihila ng bidbid oh.
Matsambahan pa natin yung taniging yon. Halo, pati tanigi, nasa mababaw. Ay, adjust nga pala tayo, ano? Para madali-dali na rin hilain. Gagansuin pa ba natin yan?
Ha?
Gagansuin pa ba?
Gulo yan.
Ha?
Magkakagulo.
<laughs>
Malaki kaya yan.
Ba, malaki-laki nga yan. Agay! Ayun! Utang, ikutan mo.
Wala na.
Mukhang baka sa hasang ang tama nun, ikutan mo. Ba, hindi pa na, ayun na, wala na.
Ayun, na.
<laughs> Talano pa niyang gansuhin eh. Looking mo, baby.
Isampa mo na dyan diretso.
Oo. Di, wala na itong ganso-ganso.
Maliliit eh.
Lunukin mo, baby.
Baba yan. Eh.
Hey, hila! <laughs> Hindi pa ito natalon kaya dito. Hindi pa ito natalon. <laughs> Umaaba! Ayan, wala. Nandito pa, nandito pa. Umaasa pa eh, no? <laughs> Umaasa pang hindi bidbid eh, oh.
Eh. Sampa mo na diretso dyan. Maganda tama niyan.
Huwag kang dyan sa likod.
Eh.
Ah! Yeah!
Patay ka dyan. Patay ka talaga dyan.
Ah!
Kagulo na. Tatanggal na yung ano. Tatanggal na yung ano.
Ah! <laughs>
Ay, umabot ka sa ano?
Hindi. Sa tansi talaga. Ah.
Nahiwa?
Oo. <laughs> Okay lang. Basta landed. Agay!
Hiwa yan.
Sakit to, hiwa.
Mamaya ako nahihila.
Ah.
Masakit ka pag nabasa. Ako nahihila nito.
Hindi ko pa naayos yung sa akin, no? <laughs> Kinainan na si Kuya dito.
Okay.
Alpas? Hindi, nandiyan pa.
Yan. Akin na nga yung ganso. Oh, taragis yan. Hindi natin pwede ilapag to dyan. Gulo na naman to.
<laughs>
Bahala na to. Maliliit naman eh. Oh, maliliit. Bahala ka dyan. <laughs> Nadala na eh.
Hindi ko nagantihan eh.
Yung ano? Ha?
Hindi ko nagantihan.
Ara, ayusin natin yan. Oh. Baka to.
Meron?
Kinain eh. Aga na nga. Ayusin natin to.
Ako muna lalaban dito.
Ha?
Ako muna. Para.
Ito, nakagwarni sa pako. Hayaan mo siya mamatay dyan.
<laughs> Meron yan?
<laughs>
Wala.
Ayun, nakatanggal na. Nakatanggal na.
Ay, hindi. Nasa ibabaw.
Ha?
Parang ano ata. Sumabit ata.
Sa'yo yan.
Ah, sa akin pala yun. Nasa ibabaw.
Oo, yung rapala mo. Tanggal na eh. Hindi siya matanggal na. Para diretso ka na dyan, Ariya. Tignan mo. Maliit. Oh. Oh.
I-shoot mo na rin.
Nako, patay ka diya.
Hilahin ko to.
Huwag ka, pwede na na.
Ay, bubuho lalo.
Magkagulo lalo yan.
Ayan, hindi maano yan.
Sabit.
Sumabit na.
Sabit.
Sa'yo ata.
Oo, sabit dito. Hindi talaga pwede. Nandiyan pa naman.
Ayan, ngayon pa oh.
Kaya dinariyahan eh, nandiyan pa eh. Kaliit ba naman?
Pati sa akin, nasali na.
Oo, sabit na rin sa iyo.
Ah.
Demon. Tama yan dyan. Naku po.
Teka, teka. Oh, teka lang. Magugulo lalo.
Ang liit ba naman? Oh, pare yan, nagbaguhol na. <laughs>
Ah, yun ang pangit. Nag-ano, bakal sa bakal.
Nagbabuhol na. Malaki.
Malaki-laki nga yan. Nakita kong tumalon.
Ah. Laki.
Nasa iyo, Ganso, ah.
Tragis yan. Sumalubong pa talaga to.
Tinatayan na.
Paano ba naman eh sumalubong naman? Ang laki.
<laughs>
Ah! <laughs> Tanigi!
Ayun, nakadali rin siya. Oh, tumbling eh.
Putragis yan.
Kabilaan ng hila.
<laughs>
Malaki nga oh. Mm.
Nahihirapan mo pa ako.
Okay. Bakit ganun?
Sos, paano nga makatanggal niya sa mata?
<laughs> Dalawa.
<laughs> Nasaan na yung ano, pananggal?
Sunod-sunod yung hila eh oh.
Ito na nga.
Kaliwat kanan ng hila.
<laughs>
Oh. Halos lahat eh oh. Oh. Tama naman yun, halos lahat nakakahuli.
Ha?
Yan, ako na. Yan, nakadali ulit. Hindi ko pala
Sige, area mo na yan. May, ano pa ba dyan? Teka lang.
Oo.
Hindi. Malaki-laki din.
Kaya nga, <laughs> nakita ko nahihirapan ka eh. Nakaw, yun na naman sinasabi ko. Ay, dapat talaga hindi muna nag-arya. Ayun eh, lumagpas na, salamat. Salamat, ang tagal magtanggal ng buhol.
Gancho, kaibigan. Gancho, kaibigan. Malaki nga. <laughs> Kaya pala para sabi ko parang nahihirapan kang humila. <laughs>
Area mo na yan.
Sa dulo pa. Sa dulo pa. Oo, oh, ay, dalawa tayo. Dalawa tayo. <laughs> Mag-iingat na ako. Paano? Sino una? Ikaw muna?
Eh, hayaan mo muna yan.
Oh, ako muna itong akin. Oh, dalawa yung nagtatumbling sa likod.
Baka maganda sabit yan eh.
Ikaw muna humila. Mamaya na itong sa akin. Mamaya na. <laughs> Hayaan mo siya malunod. Ikaw, tuloy na mo.
Ah, putang ina. Namatay.
<laughs> Sabi, sisigawan ka na naman ng walang patayan. <laughs>
<laughs> Ay, putragis ka.
Alpas?
Hilahin mo na yan. Ay, lintungas kung ano yung malaki. Sana tanggal.
Namatay. Dito pa to.
Malaki ba yan?
Maliit tong akin eh. Tumalon eh. Ay, wala na nga rin ata eh.
Ha? Hindi, nandyan.
Diyan.
Yung pamato lang mabigat.
Uy, nagtatumbling-tumbling naman yung isa sa likod.
<laughs> Sumunod na. Sumunod na. Sumunod na sumunod eh. Oh, putang ina mo. Maliit. Nasaan na yung pamalo?
Uy! Magagancho pa kita. Eh.
Putragis ka. Makatanggal ka pa ba naman dyan?
<laughs> Ah, sumuka ng dugo eh.
Makatanggal ka pa dyan, ha? Oh. Ano ka? Makatanggal ka pa, ha?
Sino? Ah, ako unang area, no? Ito ko na to ah.
Okay. Laglag.
Oy, happy birthday na talaga. Oy, dalawa na lang tayo. Dalawa na. Oh, Alpas, yung sa akin, Alpas.
Sabit, ha?
Happy birthday, Kuya Dito. Kompleto na ang Shanghai. Hingi na lang tayo ng kay Kapitan ng ano, ng Ditengang Alfonso. <laughs> Malay mo, mag-donate pa ang ibang konsihal. Kompleto na ang birthday ni Kuya Dito.
Sinabitan din ako eh.
Uy.
Wala nga daw pataya.
Puta, walang minor. Kaya wala daw patayan.
Up, up, up.
Magrereklamo na naman yan sila.
<laughs>
<laughs> Laki pa naman. Ay!
Buntot. Nabuntutan na.
Wag.
Patay na yan.
Batalay?
Ha?
Batalay. Ang laki pa naman.
Ay, oo nga. Hindi pala ano.
Hindi. Oh, batalay yan, no?
Uy, batalay! <laughs> Ang galing. Akala namin bidbid.
May pansigang ka.
Ah, nadamay pala yung sa akin. Kaya pala sabi, ano? Kaya pala inisip ko na may humigit din. Oh.
Batalay ang dali.
Kain din pala yan sa ano?
Oo naman.
Rapala.
Oo. Hindi naman pala kayo marunong humuli ng batalay eh.
<laughs> Puting-puti. Magkano pala kilo niyan? Di ba tayo nakakapagbenta niyan eh?
Hindi pa. Mahal to.
<laughs>
Mahal to, boy.
Ay, pwede natin ibenta kay Kap yan.
Yung...
Teka, baka matuka ako niya. <laughs> Yan, patay na yun. Napalo mo na ba yan?
Hindi, ito yung sa iyo.
Ba, maliit.
Wala nang gasolina. 1:30 na nga pala. Kaya wala nang gasolina.
Agay, alpas na pala.
Oh, alpas na nga.
Alpas na. Hindi ko na sana inangat.
Wala na palang gasolina, kaya pala naman 1:30 na nga pala.
<laughs>
Kapos tayo dyan.
Karga muna kami ng gasolina.
Ah.
Masyado kami nag-enjoy ni Kuya dito. Mayat maya kain eh. Ah! Diba? Binalikan eh. Binablot sambes eh. Tapos nakawala. Ah, binalikan pa. Yan, ibabaw. Patay ka ngayon sa akin. Nakatiheya oh. Uy! Tatalon-talon ka pa dyan. Kanang tumalon-talon pa dyan. Agay. Alpas. Ay, hindi. Dito pa, dito pa.
Maganda sabit yan, hindi na makakaalpas yan. Tagal mo. Yan.
Marunong na. Oh, teka lang. Gilid mo konti. Op, op, op. Nag-ano ah.
Oh, huwag mo ilahin. Huwag mo ilahin. Yan. Sige.
Uy, naku. May LC na.
Agay ka. Ano nga?
Agay!
Agay! Walang ya. Sumabit sa'yo.
Delikado to. Ipatay mo muna yung makina. Delikado yun sa akin.
Ayun pa siya oh.
Pumailalim sa makina. Sa ilis eh.
Buti hindi na ano.
Buti nga hindi kinain.
Pahirap yun ah. Huli na yun, ano?
Maliit.
Sumabit pa talaga. Gumanon pa ba naman, ano? Tumawid pa sa kabila.
Oo. Hoy! Ah!
<laughs>
Sinyas-sinyas ka pa dyan eh.
Ikaw hindi natin ginawa yun, hindi ka kinainan. <laughs> Okay, dalawa tayo.
Mamaya na yan.
Kaya mamaya na pala to, mamaya na pala to.
Mamaya na yan.
Baka magbuhol na naman.
Baka magkabulol-bulol na naman tayo nito. Matanggal ka na dyan. Baka ikaw pa yung pakaliit mo eh.
<laughs> Pinalo na sa tubig.
<laughs> Pakaliit mo naman.
<laughs>
Masaw. Kailangan.
Patay na to. Patay na to pag-angat.
Eh oo, maganda tama niyan.
<laughs> Ba, andito pa kaya? Parang gumaan.
Tanggal na yan. Ha?
Parang gumaan.
Yes, yan. Gumaan ba?
Wala na ata.
Eh, maliliit naman kasi. Oh.
Parang bangus lang eh.
<laughs> Wala na mga stainless natin ito.
Palitanin na.
Palitara na talaga. Wala pa naman na akong ano. O, kita mo nandito na naman siya.
<laughs>
Pasaway talaga to. Oh. Adi.
Check na to, check na to.
Ay.
Parang meron eh.
Meron?
Meron to, meron. Patay na to. <laughs>
<laughs>
Ay, sumabit pa sa plastic. Ayun. Nagtalon-talon na.
Ha? Tanggal?
Hindi.
Hindi, nandyan.
Diyan pa, diyan pa.
Patay na kamo yan.
Dadaanan na nga ni. Dadaanan na kamo niya. <laughs> Kung di pa angat. Kung di pa umangat, madadaanan pa niya. Lunod. Maganda rin pala ganito eh.
<laughs>
Oh. Nakasunod na lang.
Salin mamukpok.
Uy, napalag pa.
Ang maganda tama niyan, hindi yan basta-basta. Oo. Sige. Tingnan lang habang walang kasalubong.
Aba, isang kawil.
Baligtad na. Baligtad na yung rapala eh. Ay, sumabit yung ano ko.
Kaliit. Ay, napakaliit.
Oo, tama.
Huwag mo na paluin.
So,
<laughs>
ay, wala, patay na yun.
<laughs> Ah, patayan, patayan. Patay, patayan, patayan. Mabalikan pa natin yan.
Ba?
Kaya pala medyo bumigat.
Yan na.
Sige, kita ko pa.
Ah. Aka na yung salok.
Kaya, kasya sa salok eh, no?
<laughs> Kasi yan sa salok.
<laughs> Bidbid, kasya sa salok.
<laughs> Ay, gaano kaliliit niyan.
Ayan. Sabi ko, oh, sa kabila pala, sa kabila. Ayun, oh.
Sisisid pa yata.
Nako, nako, lumulubog na. Lumubog na. Ayan, ayan, ayan. Ay, hindi na kaya.
Ay, wala na.
<laughs> Nabuhay pa, no?
Naabutin. Uy, sumisid pa nga.
<laughs> Ah, kabilaan pa. Gandahan mo lang ang tama.
Maliit.
Maliit. <laughs> Gandahan mo lang ang tama. Kahit magka-tumbling-tumbling ka pa dyan.
<laughs>
Ayun, tumbling na. Agay, alpas na.
Ha?
Alpas na.
Alpas na nga.
<laughs> Nagtumbling na eh.
<laughs>
Pangit ang tama, ganun lang yon.
Kung alin pa yung maliliit,
<laughs> Oo nga, no, kung pa yung maliliit.
yan pa nakakaalpas.
Hindi pa tinuloy. Ayun, sabit na. Ayan na.
Ay, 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 ay. Tinuloy na nga. Sabi mo, hindi tinuloy eh. <laughs> Ayun, tumatalo na sa likod. <laughs> Ayun, oh, natalo na sa likod. <coughs>
Aba!
Hindi, nandiyan pa, nandiyan pa.
Ah, nandiyan pa?
Oo, <laughs> nakalutang eh. Oh. <laughs> Ba, malaki-laki yan.
Oo nga eh.
Ay, hindi
Ay puta na, namatay tuloy.
tinuloy sa akin yung kain.
Namatay tuloy.
Ah, ba't ba ganyan ang <laughs> ikot niyan? <laughs>
<laughs> Sa hasang tinama.
Ah, hasa nga yan.
Ikaw rito. Ito ka. Ikaw mo ka. Ayaw mo ka. Ika. Lumangoy ka dyan.
<laughs> Uy, baka pumilsik, baka pumitik ka.
<laughs> Hindi, wala na.
Ay, sakto lang pala. Kala ko malaki.
Eh pare, sa hasang tinamaan.
Ah, wala. Walang kawala.
Kaya,
Agay.
oh.
Huwag ganun.
Ka.
Buto ka na yun. Kinain ng ganun.
Oh, hindi pa nakalubog yan eh. Hindi pa nakalubog yung rapalay.
Hindi nahuli.
Kaya,
<laughs> Sayang. Napababa pa siguro yung rapalang yun. Dali, sunod-sunod din sila. Oh. Ah. Ah, baka ito pa rin yun. Yung paghihigit.
ha?
Ito pa rin siguro yung humigit. <laughs> Aba, aba. Sumunod ka lang. Dumaan. Ayan, then, nandiyan pa. Diyan pa.
Malaki ba?
Hindi naman.
Ay, mahirap igansuhin yung maliit eh.
<laughs> Kailangan, iwas LC ha, LC.
<laughs> Nadadala na sa ibabaw.
Mahilig kumaliwa to eh.
Oh? Agay!
Ayun, natanggal ang mata.
<laughs> Ay, naiwan ng mata oh. <laughs> Matang mata lang. Kakaawa.
Naiwan ang mata.
Kakaawa naman yun. Yun na rin siguro yung kumain ng pabagsak.
Oo.
Yeah. Okay, catch reveal tayo, catch reveal. Taren! Ilang bidbid dyan? Sa 2, 3, 4, 5, 6. 6 yan. Ayun, 6 nga. 6 na bidbid. At isang batalay. Ngayon lang tayo naka, ano, no? Ngayon lang tayo naka-unlock ng batalay sa trolling.
Tagal na.
Yan, sarap niya, no? Siguro may 2 kilo rin yan. Yan, 7 pala, oh. Hindi ko nakita yung isa kanina. Batalay ang jackpot namin ngayon. Hihi. Woo, birthday na ni Kuya Edito. May pang Shanghai na tayo. Ayun. <laughs> So ayan, nakatapos na naman tayo ng isang episode natin. Ano, hindi ko na alam kung anong episode na ng bidbid episode namin to ni Kuya Edito. Pero itong episode na to ay isang successful episode. Kita mo naman, nakapitong bidbid tayo. Yan po ulit, batiin nyo naman si Kuya Edito ng happy birthday, Master Edito. Salamat, salamat. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Tsaka pa-follow na rin sa aming Facebook page. Ingat! Kita-kits ulit tayo.